Sa mga nakakaalam dyan, ano kaya ang ibig sabihin ng dahon na nakamarka sa bato? Dito lang po. Sa araw na ito, kami po ay tutungo sa bukid upang manguha ng mga gulay. At bibisitahin namin yung mga tanim namin dito, uh, palay.
Ay humay oh.
Mura gyapon sa pasaka no?
At
Flood.
Upland rice.
sa unahan naman ay titingnan namin yung mga saging na itinanim namin dito sa area na ito.
Ito nagdako na ko kay katong relay naman ko.
Kaya naway samahan nyo kami at sa aming paglalakbay dahil marami tayong mga kamanghamanghang bagay dito na makikita.
Humay dire.
Tagas niyo humay no?
Ito pala yung mga palay namin.
Tagas ba? Tagas barog.
So namumunga na sila at kailangan lang bantayan dahil baka maunahan tayo ng ibon.
Kani?
Dito naman sa bandang itaas, titingnan natin yung mga sayote dahil kukuha kami ng bunga nito upang gawing pangulam.
Muhapay dai ko daga ko.
So medyo mataas yung bundok na linalakbay namin.
Mahapay eh. Tindog lang ka.
Boy.
Dito po banda yung mga palay.
Kataning bunga.
So, kung mapapansin po ninyo, may bunga na po sila.
Seven hundred ni ko. Sa similya nimo.
Kaya sana balang araw mapakinabangan namin ito upang uh, gawing pagkain dito sa bundok kasi mahirap yung pagkain dito dahil malayo po sa bayan.
Unsa na yung kwan diri? Lupang sa unaon sa man eh? Ah, oo.
Kaya nagtatanim-tanim na lang kami upang pantawid gutom kung sakaling aabutan ng tag-ulan, may aanihin kami dito sa kabundukan.
Diri.
Medyo malaki po ang area na ito kaya tiyagaan nyo na lang sa pagsunod sa amin upang matingnan ninyo kung ano yung mga bagay na tinutukoy natin dito sa kabundukan ito.
Ay, mo similya. Dito lang ka.
At ito yung guide ko papuntang taas dahil siya po ang nakakaalam sa daanan.
Dito po. Medyo mataas. Di pa kabayad gyud sa hago.
Dahil yung punteriya namin dito, tingnan yung, yung bato na mahalaga.
Oh. Gani.
May bato kasi dito na pinapakita siya sa akin, kaya sabi niya kumuha daw muna kami ng gulay para may maulam kami mamaya pagbaba kasi malayo po yung palengke dito.
Bunga pod.
Siguro abot ng uh, dalawang oras na paglalakbay sa motor bago ka talaga makarating sa palengke.
Nalagi agi nagkabaw diri. Kaway mo na diya.
Kaya pagtiyagaan na lang namin itong mga talbos ng uh, sayote upang ulamin.
Kinsa kabaw imong gamit?
So siguro masarap na masarap ito dito sa amin kasi ito yung nakasanayan naming ulamin dito sa bundok. At syempre yun na po, inuumpisa niya po yung pagkuha ng mga talbos ng uh, sayote.
Na.
At pansamantala tinitingnan ko rin yung mga tanim namin dito na saging.
Yan po, medyo maganda po sila. Kaya lang hindi gaanong malinis yung area kasi napapabayaan na dahil bihira lang po kaming nakakapunta sa lugar na ito.
Nang ito sila rin nga. Murag mag-apa sila kay ato kaning simento na daw ang dalan unya. Simento na ang dalan daw unya kuan kining abot sa panahon basig ibaligya daw ni bato ni
At dito pababa na kami. Sapat na ito siguro na pangulam namin para sa uh, pagkain namin. Kaya pababa na kami. At dito pupuntahan namin yung sinasabi niya na mahalagang bato, kung ano ang simbolo. Kasi hindi rin ako pamilyar kung ano ang mga ibig sabihin ng mga sign na ito.
Ah, ni.
Pero sana uh, maganda nga yung uh, sign na itinuturo niya.
Sobra pa gani ni. Sobra pa. No, mga kay pagbumog ko ano kaning mga oh, buntis pa gani oh.
Kaya patuloy niyo kaming samahan sa aming paglalakbay dahil malapit na daw kami sa kinaroroonan ng bagay na kanyang tinutukoy. Ito madadaanan po namin muli yung mga pananim naming palay.
Right.
At sana pakikinabangan to pagdating ng panahon, pagdating ng anihan.
Pula ni ba? Pula nga klase. Oh.
Sana hindi maunahan ng mga maya dahil ito po ay paborito din ng mga ibon na kainin.
Pula ni. Lahi naman yung koral mo diya, uway naman.
So dito na kami sa maliit na ilog. Parang dito yung tinutukoy niya na lugar na kinalalagyan ng uh, bato na may sign.
Mo na sakit niya. Panama. Ah, kuno na, bantitap.
So yan po yung mga pananim namin, medyo hindi sila uh, mataba dahil kulang siguro ng abono. Natural lang kasi ito sila na hindi
Klase ng mga lagkong.
Ay, baho na.
inaabunuhan.
Di ba kanang
So yan po ang butil niya. Uh, natural lang po sila. Andito na kami sa ilog. Sa mga, sa mga nakakaalam dyan, ano kaya ang ibig sabihin ng dahon na nakamarka sa bato? Dito lang po.